Birada na to, mga gumings. Magsari-sari ta sa laman loob sa yubabs, mga gumings. Kay sobra ni atong New Year, mga gumings. Karon, mga gumings, atong biradahan, mga gumings. Dara ang mga ingredients, mga gumings. Basta sari-sari, mga gumings, na gyud nay sayote, mga gumings. Ah, dara, mga gumings. Ibutang na nato sa ato ang centennial na kaldero nya. Butangan nato nagdahon da sa laurel, mga gumings, unya pamintang liso, mga gumings, or buto nya, asin, mga gumings nya. Matik day ng atong magic kalan diha, mga gumings. Tak ang day na ang ato ang centennial na kaldero nya. Samtang galata pa ta dito og laman loob, mga gumings, tirahan sa nato ni atong mga lamaserns diri, ang atong sayote diri. Gamitan gyud na nato magic skills, mga gumings. Basta ingon ani ng mga birada, mga gumings, magic skill yun atong gamito na na. Ang mga gumings, wala na ko gimagamitag magic skill diha kay para masundog yun ninyo, makuha gyud ninyo nga nganaon ang sayote, mga gumings, kay ibutang nato ni siya kanang paaksyon na sa hubas, mga gumings. Kuha na pog tips si mga gumings nya, gamitan gahapon nato dihag magic skill, mga gumings nya. Hinay-hinay lang tas kutsilyo, mga gumings, ha, kay kaning talawan ta, mga gumings, mas layo tas disgrasya, pero iso gani ta, mga gumings, dool tas disgrasya nya. Birahan na nato diha ang ato ang sili o ang ato ang atsal, mga gumings. Ah, dara, mga gumings, human dayon basta magic skill, mga gumings nya. Lilion sa nato ato atong gilatan. Ah, matik lata dayon na, mga gumings. Sa uno na nato, mga gumings, kay atoan ang hiwaon og pang sari-sari na hiwa, mga gumings. Dara, mga gumings. Ah, idemo na pod nako, mga gumings. Kuha na pog tips si mga gumings. Pataas ni, mga gumings. Actually, mga gumings, ako unta ning nipison diri, unya kay init man kayo, ah, lagko na lang, mga gumings, pero okay lang gyapon siya, mga gumings. Panalo lang gyapon kayo siya. Ingon ana paghiwa sari-sari, mga gumings, ah. Magic skill na pod atong gamit, mga gumings. Ah, tanawa, mga gumings. Pinis dayog hiwa kay magic skill mo na tong gamit. Ah, diri na ta, mga gumings. Matik day na ang ato ang magic kalan diha og atong centennial na karahay, mga gumings nya. Butangan na og mantika, mga gumings nya, asin, mga gumings, gamay na lang kay naa naman to'y asin ganina paglata na to, mga gumings nya. Init naman, mga gumings, butang din na to ang bombay diha, mga gumings. Sa pagbutang na to sa bombay, mga gumings, ayaw na ninyo ipa-brown. Pag mumbaho mo, humot na gani sa bombay, mga gumings, Isigunda din ninyong ahos, mga gomings. Kuha na pog tipsy, mga gomings. Unya pag muhumot na ng ahos, mga gomings, ug ang bombay, ayaw na padugaya, ibutang na na ang atong gisahon diha nga hiniwa nga sari-sari laman loob sa yubab, mga gomings. Unya gisahon na to siya pag-ayo, mga gomings, kay ang atong butang na to ron diha ug una, mga gomings, suka, dili tuyo, kay ang suka, mga gomings, mao nay makapahumot. Suka tuba akong gamit diri, mga gumings, pure suka tuba, mga 4 ka kutsara na, mga gumings. Nya gisahon na pod nato diha, mga gumings. Pagisa magisa na gyud sa mga gumings, isigunda day nimo ang pamintang durog, mga gumings. Kuha na pog tipsy, mga gumings. Nya mikos-mekos nimo, mga gumings. Pag okay na siya diha, nakabutang og tuyo, mga gumings, mga 4 ka kutsara siguro ni gumings or 5 nara diha. Kamo na'y tansya, mga gumings, kay malasahan man ninyo samtang nagbukal siya, butangan ninyo tubig, tilawan ninyo og tama ba ana pagluto, mga gumings. Kuha na pog tips si mga gumings. Unya mikos-mekos, mga gumings. Gamay ra ni siya, mga gumings, kay sobra man ni ato ang katong New Year, mga gumings. Nya butangan na nato diha og tubig from the Tamugan River, mga gomings. Daghan-daghano na tog tubig, mga gomings, kay medyo latan pa nato siya gamay. Matik bukal dayon na, mga gomings. Oh, pagbukal diha, mga gomings, medyo hubas na siya. Diya na nato ibutang ang ato ang sayote, mga gomings. Pero gidungagan dahil nako nagtubig diha, mga gomings, kay nahubas na mga sa kusog kay akong blower. Dungagan ko dahil nagtunga sa baso, mga gomings, nga tubig. Pero naa na say tubig. Butangan na tog asukar, mga gomings, kay para naa po siya'y malamis-lamis, dili lang kay puro parat. Unya ang asukar mao na magdag saucy, mga gomings. Tanawa, saucy na kayo. Pag saucy na, mga gomings, ibutang na nato ang sili da, mga gomings. Pinaabtik na ni mga moves, mga gomings, kay muhalang pag-ayo. Nya kay mikos-mekos nimo, mga gomings, takluban nimo kadali, siguro mga 15 seconds o 10 seconds, abrihan na nimo. Unya ibutang na pod nato diha ang atsal, mga gomings. Mikos-mikos kadali, mga gomings. Unya butang din nato ang atsal, mga gomings. Kuha na pog tip si mga gomings. Samtang gamikos-mikos ka diha, mga gomings, kimbot mo ng lubot nimo diha, mga gomings. Ya, butangan na to og seasoning, mga gumings. Gamay lang, mga gumings. Every time na mobutang kog seasoning, mga gumings, ginagmay lang gyud na, dili gyud sa dili kay nako daghan mo butang, mga gumings. Nya mikos-mikos na to, mga gumings, kay padulong naman ni finished product, mga gumings. Mikos-mikos na to siya gadali, mga gumings, para ma-mix siya, mga gumings. Unya sa pa may button ng mga gumings, matikhaon dayon, mga gumings. Oh, finished product, mga gumings. Perting humuta, mga gumings, perting panaluha, mga gumings, walang amoy, mga gumings. Unya sa pa may pabuton to, mga gumings, birada na ta, mga gumings.
Mga gumings, birada na.
Birada, mga Gomings. Ako ang anak ni Gomings.
<laughs> Ipana gyud imong naong diri para makita gyud ka. Birada na, mga gumings. Every time na mga on ni, mga gumings, magpakita gyud na akong anak sa kamera, mga gumings, kay supportive man jud kay na sa ako, mga gumings. Kani nga luto day, mga gumings, ako ni siyang gimidyo halang kay ngano paborito kay ni sa akong asawa og duha ka anak. Akong gihalang kay sanay nako ning duha nako og halang, mga gumings, kaning duha nako ka anak sanayon nako sila og halang. Miana sila primerong kaon, pa halanga oy, pero pagkadugayan kadugayan dili man ni sa nga parehag na tong sili nga gagmay nga pertig yung halanga dugay mawala niya. Kaning sili nga tag-as, mga gumings, halang sa kadali dali ra man sa mawala, ganahan gyapon sila. Sa primero nila diha, mga gumings, wa kay sila giwani pahalang man ni kayo ana akong mga bata, mga gumings, pero kadugayan, mga gumings, kay paborito man nila, gitraining nako sila karon diha, mga gumings, nga mukaon na sila og halang, mga gumings, kay kanang halang man gud, mga gumings, good for the heart man gud na, mga gumings. Mao nang ako silang gi kanang nga kaon na mo, mga gumings, diha nako sila gisugdan og training pagkaon og halang kay gikan sa bata pa natud karon karon pa nakatesting og kaon og mga halang, mga gumings. Gitiming gyud nako na, mga gumings, nga i-training sila og halang kanang ilang paborito kay dili gyud sila kadili diha, mga gumings. Kaon man gihapon sila diha, mga gumings, panalo man daw gihapon kayo, mga gumings. Basta si Kusina ni Gomings na ganing mo birada, mga gumings, panalo jud kayo na, mga gumings. Payhag, mga gumings. Kita ninyo, mga gumings, basta mo birada na gani si Kusina ni Gomings 2.0, payhag gyud na, mga gumings. Diri ra taman atong video, mga gumings. Daghang kay salamat sa inyong pagtan-aw, mga gumings. Paki-like, follow and share, mga gumings. Mabuhay ang mga gumings sa tibuok kalibutan.